People, good morning, good evening. Good evening, good morning. Welcome back to my channel, people. Kahit maulan na Martes, habang tayo'y mayroong ritual sa dulo, tayo naman ay hinihintay nating matapos yung ano ng kandila, ay tuloy-tuloy po tayo sa ating pagbablogs dito. Itong pinapakita ko po sa inyo ay Raja Kayong Pulahan na hindi sinadya ang butas. Nung nilagari namin yan, nagkaroon na ng butas, no? Pero limitado lang po. Sa bilog na Raja Kayo, lima na lang ang merong butas, people. Lima na lang. Puro may butas. At mahiwaga po ito. Bakit? Kasi ito ay hindi sinadya. At hindi gawa ng tao yan. Kalikasan at mga insekto siguro. Pero paano nagkaroon ng insekto sa kalagitnaan at wala namang butas sa tagiliran? At wala silang malusutan, no? Kaya mahiwaga po ito. Raja Kayong Dilawan, ay Raja Kayong Pulahan, mahiwaga. Ginawa nating bilog. So, binilog, pinorma, pinaganda. At nagkaroon din ng Raja Kayo. Ito rin sila, pareho lang sila ha. Ginawa kong tres pico ang Raja Kayong Pulahan na tres pico na may butas sa gitna. Apat na lang din po ito, mga people. So, ito, screenshot nyo kung nais nyo. So, mayroong order nito, people. Pagka naunahan tayo, iba na lang ha. Mahiwaga, pwedeng ganyan ang forma, ganito. Depende sa'yo kung paano. Ito po ay hindi sinadya, hindi gawang tao po, people, yan. Napakamahiwaga po ang Raja Kayong Pulahan, people. Yan, oh. Tingnan mo yung gawa niya, no? Oh, yan, di ba? Napakaganda ng pagkagawa niya at nagkaroon ng itim, no? Parang nasusunog din. Nagiging Nazareno, Black Nazareno. Ito naman Raja Kayo din ito, may butas din. Pero ang butas niya nandito sa taas. So ginagawa na lang natin itong bracelet at para rin siyang sinag-araw, no? Yan, magandang klase. Tsaka matibay. Matibay. Iba-ibang klase ang forma nila, people, oh. Napakamaganda. So, ang mga ganito, people, ang Raja Kayo na pulahan, people, ay mahiwaga, taguliwas, sa bala, proteksyon, sa lakas, tibay, takot dito ang mga maligno, no? At ito naman ay nagpapaamo ng tao, papabait, iwas disgrasya, proteksyon, sa kulam, barang pangkalahatan. Pagka kalikasan ang karga natin, mga people, ay yan ay kalikasan, yan ay proteksyon, yan ay pangkalahatan, mga people. Yan ay pinakamabisa sa lahat dahil wala nang dasal na gagamitin. Pero pag dinadasalan mo rin ito ng Our Father, Hail Mary, tuwing Martes at Biyernes, at paliguan mo rin sila ng langis para yan ay madagdagan ng kapangyarihan taglay ng ating mga karga sa ating katawan. At pwede nyo rin itong pausukan na insenso, ano klase kamanyan, incense stick, at langisan ninyo. Kung mayroon kayong mga langis, people, mga langis, langisan ninyo yan.
Liguan nyo ng langis tuwing Martes at Biyernes at pahalagahan niyo ang gamit ninyo dahil ang gamit natin yan ang nagliligtas sa ating buhay pagdating sa mga emergency mga problema, emergency mga disgrasya, hindi maiwasan people, no? So, yun, nagkaroon ng, yan ang protection natin. So, ito naman people, herbal. Herbal na sinukuan o pulahang kahoy ng pangkalahatan po itong herbal people. Ito ay subok na. Ito po ang ipinagmamalaki ko lagi dito sa vlogs ko at sa Facebook account, no, na nagpapagaling ng lahat ng sakit na karamdaman. Kung nakulam ka man o kailangan ng doktor, ito lang, ilaga nyo lang po. Kumuha lang kayo ng iilang chips nito na chop-chop. Halimbawa, kukuha kayo ng mga ilang piraso, kahit ganitong piraso, or dagdagan mo, ilaga mo, pupula po yung ating tubig. Yan po ang inumin ninyo araw-araw. Tapos ilaga mo uli ito. Huwag mo itapon ang pinaglagaan mo hanggang pupula ang iyong kahoy na nilagaan. Tuloy-tuloy pa rin yan. May kapangyarihan pa rin taglay na magpapagaling ng sakit mo. Inumin mo, inumin mo, inumin mo ng maraming beses sa isang araw at tuloy-tuloy ang pag-inom para gumaling ka. Hindi ka gagaling pagka isang beses mo lang to inumin, people. Ito naman ay Raja Kayong Pulahan, no? Umitam na rin siya, people. Ito pong Raja Kayong Pulahan, kung makita mo parang namuti-muti na yan, hugasan lang yan. Pula rin po ang taglay nito. Pagka nilaga mo to, pinakuluan mo to, pula rin ang kalabasan. Ito rin nagpapagaling ng lahat ng sakit, nagpapaamo, nagpapabait ng tao, ang Raja Kayo, pag napainom mo ito sa tao. Ang Raja Kayo, people, kahit malakas ang ulan, sana naririnig pa rin ako, malinaw pa rin sana. Ang Raja Kayo na herbal, huwag niyong tingnan yung mga amag-amag na yan. Mamuti-muti lang yan, pero pinaanuhan namin to. Inano namin yan sa araw, binilad namin sa araw yan, people. Ang Raja Kayo na or dragon wood or master wood herbal ay nagpapaamo ito. Halimbawa, yung partner mo napakasuplado, mainitin ang ulo, painumin mo nito, people. Babait. Yung mga anak mo na mga matigas ang ulo, painumin nyo dito. Sabihin nyo lang herbal, wala pong lasa ito. Pag ito'y pinalaga mo at pinainom at kahit ikaw iinom, wala pong lasa. Normal lang po ang lasa nito, parang tubig lang. Kukulay pula po sila. Laga, laga, laga. Huwag itapon. Pag nalaga mo to ng isang beses, huwag mo itapon. Hugasan, salinan ulit ng tubig, pakuluan. Hanggang pupula yung tubig mo, tuloy-tuloy ang paglaga. Maraming beses, matagal mong magamit ang ganitong klase. Okay po? Naway naunawaan. Ito namang sapang or ano ba to? Sapang na kahoy.
Herbal din po ito, pangkalahatan, no? Okay? Sapang na kahoy. Ano nga to? Sapang kahoy? Sapa, ha? O, sibukaw, sapang na kahoy or sibukaw, pangkalahatan din po, pakuluan, pula din ang kulay. Dalawang klase ang kulay ng sibukaw or sapang na kahoy. Ito po ay orange at pink. Kaya minsan pagka ito, pink ito, pink. Pagka ito nilaga mo, ang tubig na lalabas, kulay pink. Laga lang ng laga. Ang mga herbal na kahoy, mga people, napakamainam sa ating katawan kasi walang side effect po ang mga herbal na yan, people, kasi yan ay kalikasan at gawa ng Diyos. Kaya napakamabisa sa atin yan. Kesa sa gamot na gawa ng tao, masisira lang ang ating mga loob, kalooban. <laughs> Kalooban or loob or mga kidney, mga atay natin, masisira lang din yun. Masisira, mas side effect yun. Pero pag itong kalikasan, people, pasensya na po ha, paos-paos na. Nilalakasan ko lang ang boses dahil malakas na masyado ang ulan. Pero ang mga herbal, people, napakamainam at subok ko na hindi ka tatanda sa mga herbal na iinumin ninyo. Kasi kung inom ka ng inom ng mga gamot, people, wala mangyari sa buhay mo, kukulubot ka ng maaga. Pero pagka herbal ang iniinom mo, people, tatanda ka man, mag-eedad ka man, pero manatili ka pa rin fresh at bata. Okay? Subok na natin yan, people. Maraming salamat. God bless at good evening.